Kahit alas dos na, gigising pa rin ako ng kada isang oras. Kuya, kuya.
Yan, magti-tree planting kami ah. Yung mga kasama ko, pati tree planting. Ayan po, ayan. Magti-tree planting po tayo.
Ayun, no?
Tree planting. Maghahanap tayo ng mga puno. Ito yung puno ng bayabas, pero wala siyang bunga.
Meron.
Wala pa kasi siyang bunga. Ayan. Maghahanap tayo ng mga pwedeng makai makain dito sa bukid. Bukid nila. <laughs> Sorry! Ayan, akit na po tayo sa matarik na. Tuklasin natin ang ganda ng inyangan. Ayan. Tuklasin natin ang ganda ng inyangan dito sa tuktok ng bundok. Para magtanim.
Stranded.
Ayan. Ayan po, akyatin po natin yun. Tuktok. Yun, doon tayo pupunta. Sa taas.
Doon na daw po sa taas.
Pupunta tayo sa taas, pupunta.
Ano? Talent? No talent. Meron akong ano dito, plastic.
Aka na.
Yan.
Pupunta pa ako sa tuktok mamaya dun. Taas. Ayan. Kami po ay magtanim ng
Grabe, ginawa akong photographer.
tanim po tayo. Para po ma ang ating
Huh?
kalikasan.
Sir, muli tayo ba?
Yan po, maka...
Di nga to tayo. Ngamin, no, pagsulpot ko dito nga to, sa mga atakon, bilang si Daitan.
Ayan guys, bumalik ako ngayon dito. Kasi galing ulit ako ng baba. Kasi doon sa Station one, may nalaglag. Ah, chinek muna natin siya. Pero, ngayon okay naman na siya. Kaya, tumakbo ulit ako. Punta dito. Take two. Ayan. Andito na ulit ako sa taas. Ayan po. Oh, nakikita niyo po dun.
Ba't ayaw niyo pang patayin? Hanggang hanggang dulo. Kaya hindi mo daan.
Guys, ayan, nandito tayo ngayon sa Inyangan. Ito yung view. Nagtanim po kasi kami, kaya yan.
Tree planting ka mo.
Ang ganda-ganda.
Na bro, okay, aja yung bro. Sila bro.
Iwan muna dito, tayo ang unang umakyat, tayo rin ang unang bababa.
Dito rito, tanong picture mo te.